Okay. So, ayan mga master. Second day ng ano natin. Second day ng gym session natin. So, pupunta ako ng gym ngayon. At ako ay mag-gym. Update ko na lang kayo kapag nandun na tayo sa gym. Pupunta ako sa gym. So, dito ako mag-gym sa ano, gym ng kumpare ko. Yan yung ano natin, yung tawag nito. Yung helmet natin, half face. Wala akong mic ngayon. Naka internal mic lang yung camera. Pakiramdam ko kasi ano eh, parang nanghihina na ako kapag di ako nag-gym. Hindi kagaya dati kapag kondisyon yung katawan mo, parang ano, bata ka. Ngayon wala na. Kailangan mag-gym talaga. Daming tao. Dapat yun. Taray, linak pa yung Rusi. Linak pa yung Rusi pa. So, ayan o. Meron akong tubig. Siyempre, helmet. Lagay natin dyan. Okay, let's go. Ah! Daming nakaparada. <laughs> Anong mainom mo dyan, pre? Yun! Ito. Ako na mag-cobra eh. Ano yan?
Target.
May baril.
Vlogger din yan.
<laughs> Yari ka.
Vlogger din yan. Content lang.
Lahat na yung kino-content. Magko-content na nga rin ako ng gym, pre. Dami ng tao. Napakabigat na pag-upuan to.
Grabe, sobrang hirap. Kung dati dito sa incline na to, ito mga master, ito incline press. Nung kasagsagan ko, nagto 250 ako dito. Ngayon, 35 pounds na lang, hirap na hirap pa ako. <laughs> Grabe. Wala pa yata yung susi ko ah. Ano dito? Ayun mga master, narito tayo sa gym ng kumpare ko. Ayun. Maraming nag-gym. Puro kabataan. Ayun no. Mga estudyante pa nga yung iba eh. Ayan to. Meron tayo. Ano bang partner nito? Ito lang. Yan! Pairam ah. Gym, gym, gym. Ayan.
Alright. <laughs> Grabe mga master, ang hirap.
Biogesic mo na yan. Iba ang Biogesic. Most doctor prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat.
So ayun mga master, tapos na ako mag-gym. Ayoko na, nangihina na ako. So ayan po yung ano natin mga master, yung day 2 dito sa gym natin. Ay gym session natin. Ito yung gym pala. So ako yan na. Ay, ano ba yan? Uwi na. Sa susunod naman, tingnan natin kung makaka-gym pa tayo. Sigurado masakit na naman katawan ko na ito bukas. Sigurado yan. Start ko lang itong motor ko. Mahina na yung battery ng motor ko eh. Good. Napa-start din. So yun na nga mga master. Teka lang ha. Ayan. So, tapos na ang session natin. Pangalawang ano ko to. Pangalawang araw sa pag-gym. So far, so good naman. Pero yung nung unang araw ko, grabe. Sobrang ano, sobrang sakit ng buong katawan ko. Ewan ko lang ngayon. Tingin ko medyo malelesen na yan. Pero ganun pa rin yan. Masakit pa rin yan. Hindi naman mawawala yun. Every time na mag-gym tayo, masakit yan. Sa mga susunod na ano na update natin, magpo-program na ako kasi ngayon, wala pa akong program ngayon dahil para-para pa yung ginagawa ko kasi conditioning pa lang ako eh. So, ayun. Pero next time, pag nag-gym ako, ipoprogram ko na lahat ng workout. Yung ginagawa ko ngayon, ano lang, Pangpabalik lang ng ano, muscle memory. Kasi ang tagal kong walang ano eh, tagal kong walang gym. 14 years. So, ngayon lang ulit, kaya kailangan ano, 1 week or 2 weeks akong magbabara-bara workout muna. So, yun lang. Ay, traffic dito. Traffic. Update ko na lang kayo sa mga susunod na ano, mga master. Susunod na ganap natin dito sa ano, gym session natin.